Guys, talagang nanginginig na ako.
Guys, di ko talaga mapaliwanag yung nararamdaman ko dito.
Nanginginig talaga. Tapos upload, uploading pa daw, hindi ko na nanginginig talaga kasi kinakabahan.
Kinakabahan ako, nanlalamig yung mga kamay ko. Basta guys, hindi ko mapaliwanag yung tenga ko, nag-iinit. Ewan ba kung bakit.
Grabe, chinek ko yung sa kaklase ko sa akin, hindi. Try ko ulit.
Nung nag-exam guys, hindi ako kinabahan.
Five, four, seven.
Pero ngayong makikita na namin yung result, grabe kabadong kabado talaga ako.
Grabe, hindi ko makita yun sa akin kasi napakadami.
Papalapit ng papalapit, pakaba ng pakaba, grabe.
Nandito na. Nandito. Nandito na ako sa F. Grabe.
Nagkanda ihi-ihi na ako guys, naiihi ako sa kaba. At eto na guys, pinipigil ko yung emosyon ko. At eto na nga guys, tatawagan ko yung aking kaibigan na napaka-supportive sa aking pagre-review kahit self-review lang po ako.
Pat, pasado ako, Pat.
Talaga?
Pasado ako, Pat.
Congrats.
Thank you, thank you, Pat. Grabe, kinabahan ako.
Alam ko na mapapasa kayo.
Na- nakita niyo na ba? Nakita niyo na yung sa inyo, yung sa mga kaibigan mo. Naki- Grabe, kabadong-kabado ako.
Congrats.
Alam mo ba, pinakauna kong chinek talaga yung bugay.
Oo.
Tapos nakita ko yung, nakita ko yung pangalan mo.
Oh, thank you. Hindi ko nga nakita eh.
Nakita mo ba?
Hindi ko nga nakita.
Na- na-screenshot, na-screenshot ko ah.
Ha? Oo, na-screenshot mo nga. <laughs> Thank you, Bars. <laughs> Hindi ko nga nakita eh. Pero yung, uh, oh, thank
Congrats!
Grabe, sinipon ako.
you. <laughs> Congrats sa'yo, Bars.
Grabe! Oo, kasi hindi ko in-expect.
Kita ko nga kila Allen. Oo.
Nakatulog ako eh. Ay, nakatulog ako sa exam.
Matulog ka. Matulog ka na. <laughs> Pumasa ka na eh.
Nakatulog. Oo, nakat...
<laughs> Alam ko na mapapasa ka eh.
Thank you, thank you.
Mm. <laughs> Congrats, Bars!
Hanapin ko.
Oo.
Grabe talaga yung mga ngiti at
Congrats!
<laughs> Alam mo yung pumasa.
tawa. Kasi guys, yung gabi bago yung exam, nilagnat talaga ako tapos ang daming lumabas na mga rashes sa akin. Nagkapantal-pantal yung balat ko. Kaya naman ako nilagnat, si tonsil ko naman, eto, namaga. Pero sa kabila ng lahat, ang nangibabaw talaga yung pagiging blessed ko. Hindi ko kasi alam guys kung siguradong makakapag-exam ako ngayong October. Nagkaroon kasi ng problema yung birth certificate ko. Kinailangan pa namin siyang ayusin at syempre hindi naman biro yung nagastos. Self-review nga po pala ako kasi nga may trabaho po ako. Bandang August, sigurado na po ako makakapag-exam. Ang problema, nagka-dengue naman po ako. Kaya talagang hindi ko po talaga inaasahang makakapasa ako.
Pero hindi po ako pinabayaan ni Papa God. Talagang si Papa God po talaga ang naging sandalan ko sa lahat. Lubos po ang aking pagpapasalamat sa lahat ng taong naniwala sa akin, lalong-lalo na po ang pamilya ko, ang boyfriend ko at si Ateng. Ramdam na ramdam ko po ang pagmamahal niyo sa aking lahat. Tataas ko po ang papuri at pasasalamat sa iyo, aming Panginoon.